Good guys, ayan, gagawa po tayo ng ating masustansyang almusal sa umaga. At, ah, um, ito po ay ating snack muna. Dahil ito po ay, ah, lagpas na ng mga nine A M. Pero almusal at saka snack, pareho lang yan guys. Ayan, paano ba tayo gumawa ng ating snack para maging masustansya? Kumuha tayo ng pipino, isang buo. Ah, gayatin ito, hiwa-hiwain ng maliliit para kaya natin nguyain. Kasi minsan tayo po ay, di ba, yung mga medyo ano, nawawala na ng mga ipin. Ayan, dapat po tayo ay maliit lang ating nguyain, ang ating ngunguyain ng mga pagkain. Tsaka nguyain po natin talaga ang ating kinakain para pagdating po sa ating small intestine at saka large intestine ay mabilis ito tunawin. Kasi para hindi po nahihirapan ang ating kidney at saka ang ating atay sa pagsala ng mga kinakain natin ng mga buo-buo. Kailangan po talaga maliliit lang para ayos po. Ayan. Um, yun po, atin tayo po ay maglagay ng palaman sa ating tinapay. Masarap po talaga guys kapag ka may tinapay po tayo. Enjoyin naman po natin ang ating, ah, pagkain. Lagyan po naman natin ito ng palaman para naman may buhay ang ating pagkain. Kasi di ba pag makita mo naman na walang palaman, walang kabuhay-buhay. O di ba? Lagyan natin ng presentation. Kung may litos tayo, lagyan natin, ah, litos. Ah, pagsamahin natin yung itlog, litos, tsaka yung lagyan pa natin siya ng keso. Wow, ang sarap na. Tapos lagyan pa natin siya ng ating pipino. Wow, super sustansya na yan talaga. Um, itlog, mayaman sa protina. O ang litos, tsaka yung pipino. Ang, ang litos ay maganda rin kasi may fiber po yan. Tapos hindi po yan siya mahirap kainin. Ang mga malalambot lang po talaga. Maganda po talaga yung malalambot na kinakain. Kasi para pagdating po sa ating tiyan, hindi nahihirapan ang ating mga panunaw, ang ating ang kidney sa paggiling, at saka yung ating lapay. Kasi para hindi po sila nahihirapan sa mga kinakain natin. Ayan guys, ganyan po ang ating gagawin. Ayan. Ah, tapos kukuha na tayo ng ating, um, di ba meron ng palaman? Lagyan natin ng keso or, or kaya lagyan natin ng um, ano, sandwich spread, mga ganon, para malasa. Tapos lagyan pa natin siya ng litos, pipino, at saka itlog. Ayan, masarap po yan sa ating almusal. Masustansya na, ah, mag-i-enjoy ka pa dahil sa ating pagkain na puno ng sustansya. Ah, pagkakain po tayo guys, um, dahan-dahan lang sa pagnguya, huwag po masyadong mabilis kasi para po ma-enjoy natin, di ba? <laughs> Pag na ano, pag dahan-dahan ng pagnguya mo, tapos natutunaw talaga yung ating nguya, icho-chew natin ng maigi. Hindi po tayo nahihirapan sa pagdating na sa ating small intestine tsaka sa large intestine natin. Hindi po sila nahihirapan. Di ba kapag kapansin niyo po, kapag kabuo-buo po natin nilulunok yung mga ating kinakain, kagaya ng karne, mga, mga ano, tapos lulunukin na natin yan. Tatlong araw po yan bago matunaw sa ating tiyan. Lalo na po yung mga ano, yung mga noodles. Yung noodles po talaga, tatlong araw yan pa. Kasi may wax po yan na kasama. Mahirap po yan ano sa ating tiyan. Tapos nagkakaroon pa tayo ng mga kung ano-anong nararamdaman kapag ka kumain tayo araw-araw ng noodles kasi maalat. Iwasan po natin ang maaalat. At tayo po ay kumain ng ating gustong pagkain pero yung uh, ano naman healthy. Huwag po tayo basta-basta kain ng kain na ng mga hindi natin ano, hindi natin naman gusto. Or minsan kasi gustong-gusto natin pero hindi natin alam na yung pala ay hindi naman healthy. Diba guys? Kaya tayo po ay maging health, ano tayo, health conscious. Um, titingnan po natin ang ating kinakain kung maayos or ano, hindi ba? Alam ko naman na yung mga palaman guys na mga ano, sobra po yung mga kolesterol niyan. Pero kumain din naman tayo kasi hindi naman araw-araw. Siguro sa, sa isang linggo, tatlong beses tayo kumain ng may palaman, okay na yun, di ba? Kaya at least nag-enjoy ka, o di ba guys? Pero titingnan din naman natin na ano, marunong naman tayo, di ba guys? Um, mini, ano lang, minimize lang, mo, di ba? Hindi yung marami, marami, marami talaga. Yung konti lang, kung kaya lang natin ubusin, o di ba? Tapos, so ito na nga, maghihiwa ng isang buong pipino.